Edwin! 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 Labas na tayo! Halika na! Umalis na tayo! Bayaan niyo ko! Halika na sabi! Dito! Halika! Dito! Dito tayo, dito! Dito!
Kaya, uy. Usad, usad, usad dito. Sino ni Fernando po?
Fernando po, sus.
Enteng,
Gwapo kayo
Oh.
nakita mo ba kung saan nagpunta si Milagros?
Eh, nakasalubong namin dun ah.
Pauwi na nga yata eh.
Salamat ha.
Ah, sige.
Dito tayo! Dito na kayo!
Milagros! Milagros, sandali lang! Hintayin mo ko! Milagros! Milagros! Milagros, sandali lang!
Bitawan mo ako, ano ba?
Bakit mo naman ako iniwan?
Eh, puro ka F P J, puro ka sine, pinabayaan mo ako, Lito.
Pasensya ka na. Alam mo namang idol ko si F P J. Tsaka, bihira lang dumating sa bayan natin ang pelikula niya.
Hindi ka ba nahihilo sa ginagawa mo? Ilang beses mo nang inulit yung pelikula, Lito. Wala kang kasawa-sawa? Ay, naku, bahala ka.
Ito naman.
Ano ba, Lito? Ah! Ah! Ah!
Edwin! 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 Labas na tayo! Halika na! Umalis na tayo! Bayaan niyo ko! Halika na sabi! Dito! Halika! Dito! Dito tayo, dito! Dito!
Kaya, uy. Usad, usad, usad dito. Sino ni Fernando po?
Fernando po, sus.
Enteng, nakita mo ba kung saan nagpunta si Milagros?
Oh. Eh, nakasalubong namin dun ah.
Pauwi na nga yata eh.
Salamat ha.
Ah, sige.
Dito tayo! Dito na kayo!
Milagros! Milagros, sandali lang! Hintayin mo ko! Milagros! Milagros! Milagros, sandali lang!
Bitawan mo ako, ano ba?
Bakit mo naman ako iniwan?
Eh, puro ka F P J, puro ka sine, pinabayaan mo ako, Lito.
Pasensya ka na. Alam mo namang idol ko si F P J. Tsaka, bihira lang dumating sa bahay natin ang pelikula niya.
Hindi ka ba nahihilo sa ginagawa mo? Ilang beses mo nang inulit yung pelikula, Lito. Wala kang kasawa-sawa? Ay, nako, bahala ka.
Ito naman.
Ano ba, Lito? Ah! Ah! Ah!
Hindi ko naman talaga gusto yung nangyari eh.
Umalis ka sa tabi ko!
Umuwi ka, sana naman maintindihan mo yung ginawa.
Sige! Ano ba? Talo-talo na ba?
Kung hindi dahil sa... Buhay pa rin ang kapatid ko hanggang ngayon!
Eh di ko naman talaga gusto.
Huwag ka na sumagot! Sumasagot ka pa eh!
Kung mamamatay tayong lahat, mabuti pa maghiwa-hiwalay na tayo.
Eh di wala eh!
Oh! Halika nga! Tama na!
Hindi pa ako handa, Milagros. Ayoko matulad sa mga kababayan natin. Nahirap na nga sa buhay. Anak pa ng anak. Ayokong tumanda na isang magsasaka.
Eh wala namang ibang ikinabubuhay ang mga tao dito, kundi ang magtanim.
Aalis ako dito sa probinsya natin. Luluwas ako ng Maynila. Doon. Doon ako maghahanap ng isang mabuting trabaho na hindi mo na kailangan magbungkal ng lupa mula umaga hanggang sa paglubog ng araw.
Tapos magpapakasal na tayo?
Magpapatayo muna ako na sa magandang bahay.
Kailan tayo magpapakasal?
Siyempre, pagkatapos ko magpatayo ng isang malakit magandang bahay.
Frank, dumarating yung karibal mo, si F P J.
Anong karibal? Tuta niya na yan.
Sigurado ka ba, bay? Gusto mo, pangutano na ako? Wag. Akong bahala dyan. Pero alalay lang kayo ah. Pag pumalag, uumbagin na natin.
Joselito, tawag ka ni Frank.
Ayaw ko mapagsamok diri sa akong tindahan.
Kung ipagbabawal mo ang panliligaw ko kay Milagros, matagal ko nang tinigilan. Dahil syuta ko na siya, Dong.
Congratulations, Dong.
Oh, ano, lalaban ka? Ha? Ano naman ito pinagagagawa mo?
Wala tayong laban dyan.
Sige, habulin mo! Nang makita mo sa akin. Uwi! Uwi, sabi!
Pambihira ka talaga, oh. Yung mga napapanood mo sa pelikula, hindi mo pwedeng gawin sa tunay na buhay. Wala ka nang ginawa kundi gumala, manood ng sine, manligaw, makipag-away. Ibang panahon itinatapon mo, eh, tinutulong mo sa amin sa bukid, di may pakinabang kami sa'yo.
Puro ka kasi forma. Ano, gusto mong gayahin yung idolo mo si F P J? Hindi ka pa pwede doon, ang nipis-nipis ang kaha mo.
Hindi naman ako nag-umpisa ng away eh.
Mangangatwiran ka pa. Tingnan nga. Hmm?
Lito, bukas ikaw munang gumawa sa bukid, ha? May lalakarin ako sa bayan.
Opo.
Hi! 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 Joselito! Iwan mo muna yan! Kain na!
Sige, hoy tay, susunod ako! Hmm. Kung hindi ko pa pinaghahampas yung kalabaw, itay, hindi pa magsisipag.
Nangingilala lang yan dahil matagal mo nang hindi napapastol.
Napapansin ko dyan sa kalabaw natin. Habang tumatanda, lalong tumitigas ang ulo.
Katulad mo rin, matigas ang ulo dahil ayaw mo sumunod sa mga gusto ko.
Itay naman, alam niyong ayaw ko dito sa bukid eh.
Huwag na tayo magtalo. Sige, kumain ka na. At ako na magtutuloy ng pagsuyod.
Mare, uwi na kami.
Oo, salamat.
Mare, tuloy na kami ha.
Mm, mm.
Mare, magpapaalam na kami sa inyo.
Sige.
Nay, nakikiramay ho ako.
Wala nang tatay si Bion mo.
Nay, si Joselito ho.
Kahit papaano, naging malaking tulong din siya sa atin. Huwag.
Pero pinatay niya si Itay!
Lito, ano ka ba? Hindi isip ng tao ang isip ng isang hayop. Pero marunong din itong magalit. Yun siguro ang dahilan kung bakit niya sinuwag ang tatay mo. Ano ka ba?
Natatakot ako, Lito. Maraming babae dun sa Maynila. Baka makalimutan mo na ako.
Babalik ako dito, Milagros. Pag natupad ko na ang pangarap ko. Dito, mahirap mangyari yun. Kapag patuloy kong sinakang lupa ni Itay, baka ako naman suwagin ng kalabaw.
Paano na ang iyong ina?
Marami naman kami kamag-anak dito mag-iintindi sa kanya.
Talagang hindi na magbabago ang isip mo?
Buo ng pasya ko. Gusto ko lang talaga umasenso ang buhay ko.
Basta pangako mo sa akin, babalikan mo ako.